Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Range matapos ang pamamaril at mga reaksyon ng mga M C sa isyong kinakaharap niya. So tara! Matapos ngang mamaril ni Range sa isang foreigner, agad itong tumakas gamit ang asul na S U V. Pero ilang oras ang lumipas, agad naman itong nahuli sa bahay ng kanyang manager. Dinala siya sa isang kulungan sa Cebu City. At ito nga ang buo niyang pahayag matapos siyang mahuli.
Ay ayaw tayo paginana nya di man siya patuo sir nya gibastos na niya among mga ubang kauban nga babae. Mao to nabuhat sir kay kana namasto siya. Wala wala una sir yung gibastos ato akong usa ka friend hantod kato nang duha na ka friend halos among kauban nga babae sir gibastos mo to na nato sir.
Namastos siya.
Um, di ta mo buhat gani og sala sa tao kung ang tao walay sala, di ba? Mao na ang akong gusto ipahibaw sa tanan. Kay di to mahitabo butanga kung wala siya namasto sir. Mao ra man hinungdan sir. Bisan kinsa siguro eh, imong anak, di ba sir?
Kang kinsa man tong armas ang na-recover?
Akong istorya sir.
Nagbigay din ng pahayag ang ilang mga battle M Cs sa nangyari.
Napanood ko yung video eh. Hindi ako makapag, makapag-komento ng kung ano man dahil hindi ko naman talaga alam yung totoong story ah. Pero dun sa C C T V footage, uh, C C T V footage na napanood ko, parang may mali talaga yung foreigner eh. Isipin mo, sinugod niya yung kotse ni Range, tapos binuksan niya yung pintuan. Parang sinapak niya yata, ewan ko ano, kung anong ginawa niya bago siya mabaril eh. Ayun nga. Kung ano man yun, sana malampasan na rin ang pagsubok na yun. Pero yun nga, mali na mali din na Range na, ewan ko, parang nakaalis na siya eh, nasa kotse na eh. Nadala siya ng bulong. Anong, uh, anong oras na yun? Malamang puyat yun si Range o nakainom pa. Hindi natin alam kung ano pang amats meron siya nun. Pero malamang nadala yun ng bulong. Di ba? Bin- binuksan nung kano yung ano, yung kotse. Yun, nabaril tuloy siya. Sana makayanan ni Range. Malampasan niya tong problema na to. Okay, at least angas ng kaso niya. <laughs> Angas ng kaso niya, hindi siya nahuli na nagtutula ako, ano. Kaso niya po, pumalag sa foreigner.
<laughs> Eh, joke lang. Mali yun, kahit anong gawin, sabihin natin. Mali ang makipagsakitan.
Joke. Hindi pa eh, hindi ko po alam yung balita na yan eh. Mamaya titingnan natin. Titingnan natin mamaya yung, ano, yung balita niya kay Range. Ay, nakasama ko si Range no, sa Cebu. First time ko sila makasama. Mga okay naman sila, masayahin. Pero ganun talaga, anong, kung, kung totoo man yun, sana eh, ano, sana may malalim na dahilan, di ba? Eh, nung nakaraan, di ba, parang siya yung binaril, tapos ngayon siya naman yung nakabaril.